Ano, in the sixteen.
Kaya pala Garden of Life. Ayun ang garden nila ginawa. Ah, ito yung sinasabing Garden of Life. Ano, kasi may garden.
Hindi, garden ata ng mga patay.
Pasyalan nila.
Doon mayaman ma, dito ano. Dito lang ano.
Cremate yan dyan.
Ha?
Ah, may ano.
May isda.
Fountain. Pwede, alam, may ano, halika kami. Titignan natin.
Diba, nandito. Oh. Para mawala yung lungkot niyong dalawa.
Halika na! Bawal naman pumasok.
Hmm. Ano yan, goldfish? Walang goldfish?
Walang isda eh.
Meron na yun,
May gold.
Ayun.
oh.
Goldfish yan.
May falls dito, guys.
Koi ata yan.
Ha?
Koi fish.
Hindi na ako sasama sa ano.
Koi fish, gold.
Sa'yo na lang.
Goldfish o koi fish?
Ah. Pero mawala yung isda.
Nangangatit.
Paano pa kaya yung aso yung aso?
Kaya ilaga, alagaan nyo na yung dalawa, yung iba doon.
Ang laki. Ang laki, oh.
Kawawa naman.
Ang laki. Asan na? Ayun, ang laki.
Koi fish nga yan.
Ang laki, oh, yun, oh.
Koi fish yan. Yung pang sa Japan.
Ano kaya, no? Lahat tayo nakasandali. <laughs> Tayo na.
<laughs> Talsik na.
Lahat, si Ate Tata, si Ate.
Yung cellphone na una na.
Ang layo naman.
Ayun ma, oh. Ayun siya, ang lapit niya. Oh.
Asan na? Ayan, oh, laki, oh. Mm.
Mahal daw kaya yan. Sa Mati, binabantayan niya.
Ayan, oh, laki, oh. Ayan, laki, oh.
Koi fish.
Sa Mati, dito ko lang.
Hmm, tatago, eh.
Ayun siya, oh. Ayun oh, koi fish nga.
Saan?
Ayun oh, koi fish.
Saan?
Oh. Ayun oh. Nalangoy.
Ayun. Guys, ang laki ng isda, guys.
Ayun oh, dalawa sila. Dalawa sila.
Ayan, oh. Ang laki ng isda. Yan, tatlo. Ang ganda. Ang ganda ng isda.
Di yan, di yan goldfish.
Hmm.
Ano?
Hmm. Nana.
Doon ako bumili oh, sa Marikina.
Hmm.
Parang pneumonia.